Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. So ayun mga kapatid, sa agama ng Islam, <clears throat> meron ngayong Friday, petsa 12 ay meron nang nag-Muslim, nagsahada. Siya mismo ang pumunta sa mosque. So ito, panoorin natin mga kapatid.
Ikuan ka, no? I-guide ka. So, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanirrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ang binasa ko yung kanang kamay. Lahat ng ginagawa ng Muslim, inuuna ang kamay. So, unahin natin yung Arabic. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ako ay sumasaksi na ang Allah ay nag-iisa at tunay na Panginoon. At ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad ay sugo ng Panginoon Allah. At ako rin ay sumasaksi na si Jesus o si Isa ay propeta, sugo ng Panginoong Allah. Alhamdulillah. Amin.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. New Muslim.
Yeah. Good.
Mashallah, mashallah.